Disclaimer: ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle.
Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba ay biglang nilagnat, nilamig, at parang giniginaw, pero hindi naman simpleng sipon? Baka influenza virus na yan, mas kilala bilang trangkaso. Marami ang nagkakamali. Akala nila simpleng ubo at sipon lang. Pero kapag influenza na, pwedeng humantong sa mas seryosong sakit gaya ng pneumonia o bronchitis. Sa video na ito, pag-uusapan natin, ano ba talaga ang influenza virus? Saan ito nagmula? Nakakahawa ba ito? Ano ang mga sintomas? Paano ito maiiwasan? Ano ang mga natural na gamot? At kailan ka dapat magpatingin sa doktor? Kaya tapusin mo ang video na ito dahil baka may mga sintomas ka nang nararanasan ngayon at hindi mo pa alam na trangkaso na pala.
Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Ano ang influenza virus? Ang influenza, o mas kilala bilang flu, ay isang viral infection na umaatake sa ating respiratory system, ilong, lalamunan at baga. Ang flu ay hindi simpleng sipon. Mas mabilis itong kumalat, mas malala ang sintomas, at mas matagal ang pag-recovery. May tatlong pangunahing uri ng influenza virus. Type A, madalas nagdudulot ng malalaking flu outbreaks sa buong mundo, tulad ng avian flu at swine flu. Type B, karaniwang nagdudulot ng mga seasonal flu o taunang trangkaso. Type C, mas banayad, parang karaniwang sipon lang. Kapag pumasok sa katawan, mabilis itong dumami sa loob ng respiratory tract. Kaya sa loob ng ilang araw lang, ramdam mo na agad ang lagnat, ubo, at pananakit ng katawan. Saan ito nanggaling? Ang influenza virus ay matagal nang umiiral. Libu-libong taon na ang nakalipas. Ayon sa mga eksperto, nagmula ito sa mga hayop, lalo na sa mga ibon at baboy. Kapag ang virus ay nagbago o nagmutate, maaari itong tumalon mula sa hayop papunta sa tao. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga pandemic flu noon, gaya ng Spanish flu noong 1918 at swine flu noong 2009. At dahil patuloy na nagbabago ang virus, mahirap magkaroon ng permanenteng immunity, kaya nagkakaroon tayo ng flu season taon-taon. Nakakahawa ba ito? Opo, lubos na nakakahawa ang influenza virus. Kumakalat ito sa pamamagitan ng pag-ubo o pagbahing ng taong may trangkaso, maliit na patak ng laway na lumilipad sa hangin at nalalanghap ng iba, o sa paghipo sa mga kontaminadong bagay, gaya ng cellphone, keyboard o doorknob.
tapos hinawakan mo ang ilong o bibig mo. Kaya kung may kasama kang inuubo, siguraduhin na may mask o iwasang masyadong lumapit. Ang isang taong may influenza ay nakakahawa na isang araw bago pa lumabas ang sintomas at nananatiling nakakahawa ng hanggang 5 hanggang 7 araw pagkatapos. Mga sintomas ng influenza. Ang mga sintomas ay karaniwang lumalabas 1 hanggang 4 na araw matapos mahawa. Kabilang dito ang mataas na lagnat, kadalasan 38 degrees Celsius pataas, matinding pananakit ng katawan at kasukasuan, ubo at sore throat, baradong ilong o sipon, matinding panghihina, panginginig at pagpapawis, sakit ng ulo, at sa ilang kaso, pagsusuka o diarrhea, lalo sa mga bata. Minsan, sinasabayan pa ito ng kawalan ng gana kumain at hirap matulog. Kung nararanasan mo ang ilan sa mga ito sabay-sabay, malaking posibilidad na influenza yan, hindi lang simpleng sipon. Paano maiiwasan ang influenza? Para hindi ka tamaan ng flu, narito ang ilang simpleng paraan. Number 1. Ugaliing maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 seconds. Number 2. Takpan ang ilong at bibig kapag umuubo o bumabahing gamit ang tissue o siko. Number 3. Iwasan ang pakikihalubilo kung may trangkaso ka para hindi makahawa. Number 4. Palakasin ang immune system sa pamamagitan ng sapat na tulog, regular na ehersisyo, at pagkain ng prutas at gulay. Number 5. Uminom ng tubig araw-araw para manatiling hydrated. Number 6. I-disinfect ang mga gamit gaya ng cellphone at doorknob. Number 7. At kung available sa iyong lugar, magpa-flu vaccine taon-taon. Ayon sa mga eksperto, ang flu vaccine ay hindi man 100% proteksyon, pero malaking tulong para maging banayad lang ang sintomas kung mahawaan ka man. Mga natural na gamot or home remedies, kung banayad lang ang trangkaso, pwedeng gumamit ng mga natural na paraan habang nagpapahinga. Number 1. Luya o salabat. May anti-inflammatory properties at nakakatulong sa sore throat at ubo. Number 2. Lagundi. Kilalang halamang gamot na may bronchodilator effect o pampaluwag ng paghinga. Number 3. Honey at calamansi. Pampalakas ng resistensya at pampagaan ng lalamunan. Number 4. Bawang. May antiviral at immune-boosting effects. Number 5. Mainit na sabaw o sinigang. Nakakatulong sa hydration at sa pagpapawis para mailabas ang toxins. Number 6. Steam inhalation. Magpakulo ng tubig at huminga ng singaw para mapaluwag ang ilong at lalamunan. Number 7. Pahinga at sapat na tulog.
Mahalaga para makabawi ang katawan sa impeksyon. Tandaan, huwag agad uminom ng antibiotics dahil virus ang kalaban, hindi bakterya. Ang antibiotics ay walang epekto sa influenza at baka magdulot pa ng antibiotic resistance. Kailan dapat magpatingin sa doktor? Magpatingin agad sa doktor kung lampas 3 araw na ang lagnat at hindi pa rin bumababa, nahihirapang huminga o may pananakit ng dibdib, may matinding panghihina o pagkahilo, may kasamang pagsusuka o dehydration, o kung ang may sakit ay bata, buntis, senior citizen, or may asthma, diabetes, o heart disease. Sa ganitong kaso, maaaring kailanganin ng antiviral medication tulad ng oseltamivir, Tamiflu, o Zanamivir, Sias Relenza. Pero doktor lang ang dapat magreseta nito. Habang nagpapagaling, tandaan, iwasan muna ang mabigat na trabaho o puyat. Uminom ng maraming tubig o sabaw, panatilihing malinis at maaliwalas ang kwarto. At kung maaari, ihiwalay muna ang gamit mo para hindi makahawa sa iba. Ang influenza ay tila karaniwang sakit. Pero kapag pinabayaan, maaari itong maging delikado. Ang susi ay kaalaman, pag-iingat at tamang pahinga. Kaya kung may naramdaman ka ng sintomas, huwag baliwalain. Uminom ng maraming tubig, magpahinga at kung kinakailangan, magpakonsulta sa iyong doktor. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe dito sa Mind Your Body channel, kung saan natututo tayo kung paano aalagaan ang ating katawan sa natural at ligtas na paraan. Dahil tandaan, ang kalusugan ay hindi lang kayamanan. Ito ang iyong sandata sa mahabang buhay. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.